Kita mo yung mga pasahero walang masakyan. Tawag ka ng isang late na sa trabaho, ihatid ko libre. Oo. Kahit saan. Nagre-rescue kasi ako. Tawag ka ng late na.
O, sino daw malilate dyan?
Mega Tower?
Late ka na?
Malate na.
Ha?
Malate na ako.
Ah, paano yun? Okay lang? Saan ka, ma'am?
Magkano ba? Ayan.
Walang bayad, ma'am. Nagre-rescue ako kasi ang dami mo. Ano ilalagay sa Google Map?
AIA Tower.
AIA Tower? AIA? Paseo de Roxas, Makati. Ito. Ano oras ba pasok mo?
9.
9? Sige ma'am, gagawa natin paraan. 8:18 eh. Okay ka na?
Apa.
Ingat! Salamat!
Ano problema? Ba't di ka makasakay?
Ang dami pong tao.
Marami kang kaagaw.
Opo. Punuan.
Punuan. Ano ba sinasakyan mo? UV o bus?
Pareho po kung anong available.
Ah, parehas puno?
Opo.
Huwag kang mag-alala, ma'am. Tapos na problema mo.
<laughs> Maghahabal sana ako kaso ang mahal eh.
Ah, maghahabal ka?
Oo. Kaso ang mahal, ang singil nila 350.
Magkano?
350.
At tinanggihan mo?
Opo. Ang mahal eh. <laughs>
Bakit magkano lang ba sana ang ano?
200 o kaya mga sa app po kasi minsan 169 kapag mag-add ka ng tip.
Eh, ba't di ka sa app sumakay?
350?
Sa app?
Ay hindi, sa ano, habal. Pero sa app 169 ganyan.
Hindi,
178.
Bakit yung sa app hindi mo tinry?
Walang nag-a-accept.
Buti na lang nagbigay yung ano, yung lalaki.
Ah,
Kung hindi, maiiwan ka sana kasi kinakausap kasi ako nung lalaki.
<laughs> Ah.
Sabi niya, late na daw siya. Eh buti gentleman si kuya. Ah, sige sige, eh, si ate na lang, ikaw na lang daw. Nagpaubaya si kuya. Eh, kasi yung lalaki pwede naman sumabit eh. Ikaw, sumasabit ka ba?
Minsan pag nasa bus po, pag kailangan na kailangan talaga.
Ah. Dito ka, ma'am?
Opo. Ay.
Ano, ma'am, umabot ka ba?
Yes po. Abot yan. 3 minutes lang.
Ah, hindi ako naniningil, ma'am.
Ang merienda po.
Hindi, pang lunch mo na yan. Nay!
Pinapabigay ng babae. Ayan ba? Sige ba?